Yung mga brother, ngayon panoorin natin yung nag-viral na teacher. Ito, gawa natin ng reaction video kasi naging student din tayo. And syempre, nag- nag-practice teaching din ako. Nag- nag-experience din ako magturo. Okay, let's go.
Una sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para magtau-tauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan.
Oh, unang-una, uh, may, may point dito si ma'am, pero hindi natin alam kung ano talagang ginawa ng mga estudyante sa kanya kasi sobrang galit na galit talaga siya. So, yung hinihingi niya lang siguro yung respeto. Uh, tama yun. Tayo bilang mga estudyante, uh, dapat irespeto talaga natin yung teacher natin kasi sila yung nagtuturo at nag-guide sa atin sa loob ng classroom. Nung nag-aaral pa ako, medyo din ako, medyo may kalikutan, may uh, pasaway. Pero uh, nagre-respeto pa ako sa mga teacher ko. Alam niya ng mga na, naging advisor ko. Shout out po sa inyo nung simula uh, elementary, high school, college. Yeah. Kasi meron may mga ano talaga eh, may mga uh, may mga pasaway talaga na yung teacher nila is uh, pinapahiya talaga nila kasi ikaw bilang teacher ka, papayag ka ba na ipapahiya ka ng student mo? Kaya siguro sobrang galit na galit si ma'am kasi hindi niya matake yung uh, ginawa siguro ng estudyante. Hindi natin alam eh kung anong nangyari sa proceed tayo.
Pangalawa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad niyong wala pa namang nararating sa buhay.
Ano kayang ginawa ng mga student niya dito? Hindi naman maglalabas yan ng ganyang uh, sama ng loob kung walang ginawa sa kanya. Proceed tayo.
Ang kakapal ng mga mukha nyo! Di nyo nga kaya buhayin yung mga sarili nyo? Di kayo marunong rumispeto? Mag-board exam din kayo para malaman nyo kung hanggang saan kayo. Baka hindi pa nga kayo pumasa eh. Sa ugali nyong ganyan. Di na nga kayo matalino eh. Sama pa ng ugali. Wala kayong mararating.
Nako, medyo foul yun, ma'am. Dito parang medyo tagilid si ma'am kasi uh, parang syempre parang nagja-judge ka na, nagda-down ka na ng uh, student mo. Uh, ikaw ba naman sabihan ka ng walang mararating? Pero kung sa akin yun, okay lang yun. Tete ko yun kasi nasa sa'yo yan kung uh, dadamdamin mo o pababayaan mo lang. Mas maganda pabayaan na lang siguro. Gawin mo na lang uh, kung may nagda-down sa'yo, may, nag, may nagsasabi na wala kang mararating sa buhay, siguro sabihin mo na lang na ano, na okay lang. Uh, gawin mong motivation kung ano yung sinasabi nila. Instead na magalit ka, maghimagsik ka, uh, gawin mo na lang motivation yung mga sinasabi nila, yung mga pang-down nila.
Ako na nagsasabi sa inyo. Wala kayong lugar sa mundo.
Ito dito medyo foul talaga si ma'am, walang lugar sa mundo. Kapag bitaw siya ng medyo masakit na ah, salita, wala kang lugar, wala kayong lugar dito sa mundo. Lahat tayo ay may lugar po dito sa mundo. Isinilang tayo dito para ah, mabuhay. Medyo tagilid dito si ma'am. Ah, siyempre sa pagsasabi niya na wala kayong lugar dito sa mundo, medyo masakit yon. Lalong-lalo na kung marinig yun ng parents na mga student niya, siyempre bakit mo pagsasabihin yung ah, mga anak namin ng walang lugar, kami ang nag Uh, so, nagsilang niyan. Sino ka ba para magsabi ng ganyan sa mga anak namin? Kaya dito sa moment na to parang tagilid dito si ma'am. Kasi lahat tayo ay ah, may lugar dito sa mundo.
Bumaba ka na doon! Tatawa ka pa. Ingrato.
Medyo ano, masakit na word yun eh. Siguro nung panahon ko kung ako pinagsabihan ng ganon, siguro ah, magagalit ako. Kasi nung araw talaga as in ah, pasaway talaga ako. Pero me- yun nga sinabi ko kanina, may respeto ako. Pero siguro kung ganon, sinabihan ka ng ganon ng teacher mo, hindi ako papayag ng ganon. Depende kung ako talaga yung ah, may kasalanan. Siyempre, tatanggapin ko yun. Hindi ako mag ah, hindi ako magsasabat. Pero kung ganun na uh, sinabihan ka ng medyo mga masasakit na, siyempre papalag ka na dun eh. Pero hindi natin alam kung ano talaga yung ginawa ng student niya sa kanya kasi sobrang ano talaga ni ma'am, sobrang ah, sobrang galit. Parang puputok na yung ano, kasi lahat nasabi niya na eh. Parang hindi niya na nakontrol kasi medyo mga masasakit na yung mga binitawan niya nga mga words.
Galing squatter. Nang mararating sa buhay.
Ayun, no, galing squatter. So teacher, maraming magbabash sa'yo dito kasi malaking sampal to sa mga squatter na parang sinabi mo na rin sa kanila na wala silang mararating. Kami squatter din kami pero mabubuti yung puso namin. Kaya wag, hindi dapat lahatin. Kasi mas saludo pa ako sa mga taga-squatter kasi sila pa yung ma- nakakaintindi, sila pa yung mas ah, magaling makisama, sila pa yung mga ma- may mabubuting ah, puso. <clears throat> Pag may bisita sila, papakapihin ka pa, pag aalmusalin ka pa, or kahit anong gusto nilang i-offer sa'yo. Ganun yung mga taga-squatter. Kaya wag mong lalahatin, ma'am. Medyo foul ka dyan. Medyo mababash ka niyan. Kaya kung ano man yung na- nangyari sa kanila, hindi natin talaga alam. Sana maayos nila to. Sana ah, maghingi sila ng mga kapatawaran. Tapos yung mga student naman dyan, ah, eto lang mga idol. So, Irespeto natin yung mga teacher natin kasi sa atin yan magmumula eh. Pag nirespeto natin sila, syempre irerespeto din nila tayo. Dito ano, panig ako dito kay teacher, pero may syempre may mga fault talaga siya na nasabi, may mga masasamang uh, words siya na mga nasambitan siguro sa sobrang init ng kanyang ulo, sa sobrang galit niya, sa sobrang inis niya sa mga estudyante niya. Hindi natin alam kung anong nangyari sa kanila. Kaya shoutout sa lahat ng teacher na mabubuti ang puso at uh, mahaba yung pasensya sa mga student nila kasi napaka stress talaga maging teacher eh. Naranasan ko rin mag-practice teaching before. So, elementary, grade two yun. Shout out sa kay Ma'am Chris, sa aking uh, co-teacher, yung nagturo sa amin. So, nakapa, napaka-stress talaga, lalo na yung uh, medyo mga pasaway na student, di mo talaga maiiwasan na magalit or sumigaw. Kaya saludo ako sa mga teacher na ano, na, ma, na mahaba yung mga yung mahaba yung pasensya and uh, mababait. Kaya nakokontrol nila yung uh, sarili nila. Kaya shout out sa inyong lahat, mabuhay kayo.